Bakit? Ano? Ha? Mabaho si Papa? Mabaho si Papa? Ikaw yung mabaho kasi ikaw hindi naligo. Oo, hindi ka naligo. Oo, bato-bato picks na lang tayo. Oo, yung matatalo siya yung maliligo. Okay? Okay. Bato, bato, pick. Oh, talo ka. Talo ka. Papel, papel, oh. Tingnan mga katiyo. Yung sa kanya bato, yung sa akin papel, oh. Talo ka.